Mga kapanalig, isang mapagpalang umaga po sa ating lahat. Ngayong araw po ng Martes at tayo po ngayon ay October 28, 2025 at welcome na po, mga kapanalig, sa ating daily devotion. At ating pagnilayan sa araw na ito, mga kapanalig, ang mensahe, ang salita ng Diyos mula sa Hebreo chapter 12 verse 1. Kaya nga dahil napaligiran tayo ng napakaraming saksi, tanggalin natin ang anumang balakid at ang kasalanang kumakapit sa atin. Buong tiyaga tayong tumakbo sa takbuhing nasa ating harapan. Mga kapanalig, ito po yung pag-usapan natin sa umagang ito. Ito ang tema na nabubuo ang pagtitiis sa gitna ng pananampalataya. Maraming pagsubok, maraming tayong pinagdadaanan sa buhay, mga kapanalig, pero ang sabi ng Diyos, tanggalin natin ang mga bagay na magiging dahilan o maging sagabal upang maranasan natin ang kaniyang presensya sa buhay natin. Kaya araw-araw, mga kapanalig, nawa matutunan nating maging tapat sa Diyos, matutunan nating lumapit sa Kanya sa kahit anumang ginagawa natin araw-araw. Sa Kanya lang natin matatagpuan ang tunay na katapatan, ang tunay na Diyos na magbibigay sa atin ng lakas sa araw-araw nating pamumuhay. At bilang isang Kristiyano, pinapalahanan tayo ng ating Panginoon na maging matatag tayo sa ating pananampalataya sa ating buhay. Kapatid, kung na-bless ka sa mensahe ng Diyos sa araw na ito, maaari mong ibahagi ito sa iba at ibahagi mo sa iyong mga kaibigan at mga kakilala. At ang video na ito ay nawa patuloy na magpapaalala sa atin na ang Diyos ay laging tapat kailanman. Amen.